Andito kami sa bundok mga kabakyard. Sama aking anak. Nag ano kami. Hiking kami, yung bike niya oh. Hmm, tara na. Dalhin mo na. Paikot mo. Sige na. Ikot mo na. Hmm.
Yung bike.
Hmm, na. Ayan. Let's go na. Ping-init dito mga kabakyard oh. Hiking kami. Kasi bagong bike nga. Testing. Ayan, dito mo kami sa kabundukan. What up? Oh, sunog na yung mga kahoy oh. Oh. What up, what up?
Ba't kaya nasunog?
Hmm. Bilisan mo kay mainit. Doon tayo sa malilim, may kahoy doon sa baba. Tanggalin mo muna yung ano sa gulong oh. Ayan oh, sumapit.
Kaya pala nagtat nagtutunog ganun.
Hmm. Tunog-tunog. Yan, nasunog ng mga ano dito mga kabakyard sa init ng panahon oh. Ayan oh. Ayan oh, sunog na oh. Ah, doon tayo sa baba.
Bahay.
Ang bahay. Gawa ng bahay.
Paandarin ko na.
Oh, sakyan mo. Pababa. Nagawa ng bahay. Oh. Dahan ha, huwag mong padyakan kay pababa. Ka ano lang, kapit ang brake. Kapit lang ang brake, huwag mong padyakan. Huwag mong biglain ang brake ha, pababa yan. Alalay lang. Ayan. Brake. Huwag mong biglain ang brake ha, matutumba ka niyan. Ganyan lang, maintain lang. Turuan natin para matuto sa bike. Kasi may bike na siya. Ayan. Sunog na talagang mga damo sa paligid. Oh. What up? Grabe ang init. Sakyan mo. Pagod ka na? Pagod ka na?
Bago ka na?
Dito lang.
Doon na, lakad tayo dali.
Paakyat.
Mo, kaya mo?
Ah, ba.
Sige. Dali. Doon tayo, pag ganyan tayo doon, no? Doon. Hmm, dali, una ko ah. Sakyan mo. Kaya yan. Sige. Dali. Hmm, padjak. Yan. Okay. Okay. Yan, dito. Oh, diretso doon. Diretso ka. Antayin mo ako doon sa may malilim na kahoy. Tandaan lang. Oh. Ayan, maano na dito. Dati masukal dito, ngayon maano na. Sunog na talaga yung ano, paligid oh. Sa init. Balik! Tayo, dito tayo may kayo mainit. Ayan, oh, school yan daan mga kabakyard. Ayan. School yan. Dito muna kami. Kaya malilim dito mga kabakyard. O, dito muna kami mag-stay. Pahinga muna. Kasi malilim dito. Ayan. Ah! Ayan. Mahangin dito, mahangin eh. Ayan, sa pabalik na. Dito muna tayo kay mahangin. Lagay mo yung bike dyan. Pahinga muna tayo.
Walang puno. Na, wala na yung malaking puno.
Oh, wala na. Diyan muna. Parking na natin. Doon banda para makaano. Doon yung yan yan. Oh, yan.